Uh, <clears throat> good morning guys. Ang sakit pakinggan sa mga balita ngayon ng ating mga sundalo sa West Philippine Sea ay kinastigo, tinorture ng mga P L A, People's Liberation Army ng China. Ah, ang isa naputulan pa ng daliri. <clears throat> Walo ang sugatan. Inubos lahat, kuha ang kanilang mga baril. Kahit suntok man lang, kahit uh, mura man lang, hindi nagawa ng mga sundalo natin. Ano ba ito? Ito ba ang training ng sundalo natin? Na ang kalabang dayuhan, kusa na lang magpabugbog sila, kusa na lang ibigay ang mga baril nila, hindi sila lalaban? Baka nga, no? Ang, dahil sa training ng mga sundalo natin, pulis natin, ay sanay sila sa training na pumatay at magtorture ng kapwa Pilipino, lalo ng mga aktivista. Napakasimple lang torturin at isalvage nila. Pero yung mga dayuhan na nangamkam ng lupa natin, ng bansa natin, ay mga takot pala. Oh. Sana i-training din ni Marcos itong mga sundalo at pulis natin na pumatay, manghuli, uh, at mga ilo, mga ngagaw ng armas ng mga dayuhan na yan. Hindi kaya ang kapwa Pilipino na nakikibaka para sa tunay na pagbabago, para sa tunay na pagbabago, eh, torturin, patayin, i-red tag, no? Lalo na ito si Eric Celiz, ha? Si Ka Eric, no? Dapat pa ipadala to siya sa West Philippine Sea kay mga matatapang ito, itong mga tauhan ni Duterte. Dapat ipadala na to sa West Philippine Sea. Kay mga may, gumagawa nga sila ng maisog rally, ha? Tapos walang sinasabi tungkol sa ginagawa ng mga insect sa mga sundalo natin doon, sa mga Coast Guard natin doon, sa mga mananagat natin doon. Ito si Eric Celiz, kay dati terorista itong N P A, ha? Commander daw siya, kadre siya. Dapat siya ang ipadala doon at iba pang mga nagpakilalang kadre ngayon na mga matatapang kontra sa gobyerno ni Bongbong Marcos. Dapat sila nang ipadala doon. Hindi yung mga sundalo natin na hindi sanay sa gira. Ito si Ka Eric, sanay ito sa gira eh. Sanay ito sa terorismo. Sanay ito sa pangbubumba ng mga sundalo natin dati. Sanay ito sa Sparrow Operation, pangsalbid sa pamatay sa mga pulis natin. Ha? At ang mga kasamahan niya, mga kad- nagpakilalang kadre ngayon, ito na sila ipadala natin sa West Philippine Sea. Kay mga matatapang ito. Huwag yung sundalo natin na hindi sanay sa paglaban sa mga dayuhan. Ah, yan ang malaking problema natin ngayon.